Hey, what's up mga kaibigan for today's video? Welcome to my vlog. So, ang ating content today ay magluluto tayo mga kaibigan ang isaw ng baboy. Ito yung laman loob mga kaibigan. So, masarap na luto dyan mga kaibigan ay adobo. So, ito po yung ating mga ingredients na ilalagay po mga kaibigan. Meron tayong sibuyas, luya, sili, at paminta, bitchin, laurel, bawang, Knorr cubes, at dahon po ng sibuyas mga kaibigan. Pangpasarap yan mga kaibigan. So meron din tayong toyo, suka, asin, at mantika. So alright mga kaibigan. So itong mga ingredients mga kaibigan ay i-ready ko muna lahat mga kaibigan bago ako magluto. So okay mga kaibigan. Mga kaibigan, ready na po yung ating gagawin. So ito po yung lutuin natin mga kaibigan, no? Isaw ng baboy mga kaibigan. Ayan. So ito po yung mga ingredients po. Sibuyas, luyas, bawang. At meron din tayong sili, labuyo at saka dahon ng sibuyas. Ngayon mga kaibigan ay ito, lalagyan na natin muna ng asin. Yung ito. So kunti lang lagay natin mga kaibigan na asin dahil meron naman tayong toyo. Ayun, toyo. So lagyan din natin ng toyo. Alright, pagkatapos kunting suka rin mga kaibigan. Okay. Tapos lagyan din natin ng bitchin. So ayan. Tapos paminta mga kaibigan. Ito. So mga kaibigan ay mix lang natin. So iluluto na natin mga kaibigan. Ito po yung paglutuan natin mga kaibigan. Balik. Right. Ayun.
So lalagyan natin yung kawali ng mantika. Ayan. So, meron naman mantika na yung mga kaibigan. So natin lalagay dyan mga kaibigan ay ito na. Sibuyas, luya at bawang mga kaibigan. Ayan. Unahin natin muna ilagay mga kaibigan yung bawang. Ayan. Tapos yung sibuyas mga kaibigan. Ayan. Luya. Ayan. Ilagay na natin yung tatlong ingredients mga kaibigan. Luya, sibuyas, at bawang. Ayan. So, lagay na natin yung isaw ng baboy mga kaibigan. Ito na po. Ayan. Ayan. Ayan yung isaw ng baboy mga kaibigan. Yung laman loob. So, takpan din natin mga kaibigan. Ito ang ating pong takip. Ayan. So, yun mga kaibigan, palambutin natin. Right? Ayun mga kaibigan, check na natin yung aking linuto. So, ito yung mga kaibigan. Oh. Ayan. Ha? Ayan. Halo-halo lang mga kaibigan. Ayan. Yan po yung isaw natin mga kaibigan na lulutuin. So, ngayon mga kaibigan ay maglalagay ako ng kunting asukal. Ayan. Para medyo manamis-namis mga kaibigan ito. Lalagay ko na.
Ayan. Tapos, ilalagay ko yung Knorr cubes mga kaibigan. Ito. Ayan. Sunod natin lagay mga kaibigan yung laurel. Ito, laurel mga kaibigan. Para mabango ang ating lulutuin, kailangan na maglagay tayo ng laurel. Masarap din ito mga kaibigan. Ayan. Ano yung laurel mga kaibigan? Tapos hahaluin. Ayan. Doon natin lagay mga kaibigan yung ito, dahon ng sibuyas. Pampalasa ito mga kaibigan. Ayan na mga kaibigan. Tapos yung sili mga kaibigan. Ayan na mga kaibigan yung sili. Ayan. So, takpan natin ulit mga kaibigan. Lutuin natin ng maayos, palambutin natin mga kaibigan para masarap ta kain. Right. Okay mga kaibigan, check nyo yung linuto ko. So ito yung mga kaibigan, oh. Ayan. Yan po yung laman loob po. Isaw ng mga baboy at saka ayan. Paluto na rin po ako ng kanin mga kaibigan. Ayan. So ito po yung ulam na linuluto ko. Ayan.
So, nagmamantika na, mga kaibigan. Ayan. So, ayan o, mga kaibigan, yung linuto kong isaw. Ayan po. So, ayan, mga kaibigan, luto na to, mga kaibigan. Ayan na. So, ngayon, takpan na natin to, mga kaibigan, at luto na yan. Ayan. Alright, mga kaibigan. Ayan na po yung aking kakainin, mga kaibigan. So, ito yung kanin ko, mga kaibigan. Ayan yung isaw po, laman loob, kaibigan. Ayan. So, meron na tayong tubig. So, kumain muna ako, mga kaibigan. So, ayun, mga kaibigan, dahil nakaluto na ako ay kakain na rin ako, mga kaibigan. So, pray muna tayo bago kumain, mga kaibigan. Kanin. So, ayun, mga kaibigan, kain tayo. Isaw. Sarap, mga kaibigan. Ang sarap, napakalambot, mga kaibigan. Sarap. Alright, mga kaibigan, so hanggang dito lang po ang aking content. So maraming salamat sa inyong suporta and God bless to all. Bye-bye.